Maginhawang araw, aking mga kawani sa GSIS. Mula tong araw na to, ang Ginhawa series ng GSIS maglalabas ng GinhawaMax. Ang inyo pagkakautang sa private lending institutions, maari na mabayaran at sa GSIS na ipapautang sa napakababang 6% interest rate at no service fee. Inyo lamang pong gamitin ang GTouch. Makukuha na po ninyo lahat ng detalye para kayo makapag-avail nitong napakagandang produkto na matagal nyo nang hinihintay. Kami po ay nakikipag-ugnayan sa inyong mga ahensya para magkaroon ng letter of intent para kayo ay magsimula ng makautang. Ano pa ho ang hinihintay ninyo? Bayaran na po natin ang napakataas nyong pagkakautang sa labas at totoong ginhawang maibibigay ng GSIS ay narito na.